Hi guys, good morning, good morning. Happy weekend guys. So, ayun, uh, today's video guys, ipiplex ko lang yung aming pinapipintahan na flooring. So, magpapa rubberized coating tayo dito sa flooring ng aming garahe kasi masyado nang luma guys at saka matagal na yung dating pintura niyan. So, kailangan ng patungan uli ng panibago. So, ito guys. So, ayan guys, oh. Pinapipintahan natin yung flooring, yung bricks. Ayan. So, ang kulay niyan, uh, bricks din. So, ayan. Rubberized ba yan, Jo?
Mm.
Ayan, oh. So, sabi nila, yung isang galon, eh, twenty square meter yung kaya niyang pahiran.
Ah, dalawang patong.
So, dalawang patong siya, kaya niya. So, eh, palagay ko, wala. May twenty square meter ba ito?
Mahigit.
ten by ten?
Mahigit to. one hundred yun pag ten by
Ay, oo nga pala, no? five by five, ano? Hindi, twenty.
four by
Ah, two by five.
four by five.
Ay, four by five.
Hmm.
Hmm, four by five pala meters. So, pag sinukat natin, twenty square meters.
Mahigit to eh. Nasa eight meters na yan. eight by four.
Hindi, ito naman five lang to eh. Wala pa ata eh, four.
Oo. Tapos eight yun pag ano.
Oo, eh, wala naman ten yun.
Oo.
Oo. Wala naman five meters ata yan. O meron ba?
eight. Nasa eight meters yun.
Meron, no?
Hanggang doon sa gate.
Hindi, pagka kinulang, ay Jo, ano yun, may guhit.
Hmm. Kakapalan ko lang mamaya.
Hmm.
Pag pangalawang patong.
So, ang ganda tingnan guys, kaysa dito sa dati, oh. Nabuhay yung bricks niya. So, yan. Ang ganda. Nakakatuwa guys. So, dito guys, tingnan naman natin yung isa dito. Magkaiba kasi guys, yung nakuha naming kulay, pero pula rin.
Ibang kulay. Pero pula rin.
So, ito. Parang Spanish red ang tawag dito eh. So, hanggang labas ito guys, pipintahan. So, malamang, ito naman yung isa. Ayan oh.
Ito naman parang dark red. Ayun, hanggang doon. Napinta natin. Itong side naman, itong sideway guys, pipinta na lang ng gray uli. So, ayun, oh. At i-check natin yung sa may kabilang garahe. So, ito naman guys, yung sa garahe. So, i-continue pa nila papunta doon sa kusina. Ayan yung bricks. Guys, oh. Diba? Go. Nabuhay siya. Nabuhay siya guys. So, yun, oh. Hanggang dito. Uh, yung labas, okay na. Halos tapos na yung mga bricks doon. Yung mga tablets doon sa labas. So, ito guys, yung kahapon uh, napintahan. So, hanggang doon. So, yun guys, bumalik ako dito sa uh, pangalawang garahe namin. Uh, kasi guys, uh, nagpapinta rin kami guys ng kuan, ng roof, ng bubong. Kasi malapit na yung tag-ulan, pinalinis natin yung mga alulod. Uy, may pusa oh. Ang gandang kulay oh. Putol ang buntot oh. Oh, may natsyempoan pa akong pusa oh. Pusa ba yan? O pusa nga oh. Ganda oh. Si Tagpi. <laughs> So, ito guys, kaya kuan, nagpapinta rin kami ng bubong guys. Ayan. Napintahan na rin yan buong bubong, pati mga sinepa sa taas. So, yung kabuuan guys ng bubong, eh napintahan na yan. Hanggang doon sa may likuran. So, natapos na sila. And then ito, uh, papaayos. Joe, ano ba sabi ng ate mo? Magpapabubong dito?
Hmm.
Kailan? Pagkatapos nito?
Pagtapos nito. Unahin yung tiles dun eh.
Ah, sa, hindi, madali lang yun. Gilid lang yun.
Hindi, tiles. Tiles.
Sand tiles.
Yung ano niya.
Sa loob?
Oo.
Ah, na.
Papalitan ng sixty by sixty.
Papalitan na. Ah, okay. Kasi luma na yan eh.
Hmm.
Simula nung tinayo namin, eh, yan na yung tiles.
Yan na talaga, oo.
Oh.
Pero ang tibay, wala na bakbak, ano?
Oo, matibay kasi yan dahil mariwasa yan eh.
Yung mga sinauna. Oo.
So, ayan guys, oh. Balak pala dito guys, bububungan na tong garahe namin. Kasi kawawa yung mga sasakyan na bibiladla sa araw tapos naulanan. So, nagpe-fade yung mga kulay. Ayan guys. Oh. Diba? Ang ganda tingnan sa malayo, buhay na buhay.
Unlike dito. <laughs> Ayan. Magkaiba kasi ito, parang Spanish red. Ito talagang bricks color. So dapat pala ito yung nabili nung una.
Oo.
Di ba? Eh kayo kasi ang nagkuha niyan eh.
Saan ba ito?
Tumingin, di ba?
Uh-huh.
Ba't yan ang binili niya nung una?
Siya na nakaunang bumili.
Uh, eh, meron palang ganyan, di ba? Sana ganyan na para pantay.
Diyan lang to sa malapit.
Di bali, okay lang naman kung dito magkaiba ng kulay para may variation naman.
Oo.
Pero mas maganda ang kulay nito.
Oo. Buhay na buhay.
Buhay na buhay. So, ayan guys, sa susunod kong vlog, pagka ikakabit na yung nila Jojo, ah, yung tile sa loob at saka yung bubong dito. So, ayan, nagka, paunti-unti, nagkakaroon tayo ng house improvement. Ganun talaga guys, kasi pag hindi natin nilagaan ang ating bahay, eh, talagang maluluma.
Sana all.
Mm, yan, oh. Natutuwa yung panganay ko, birthday, birthday pa naman niya ngayon. So pagpunta niya mamaya, magugulat siya. Ang ganda daw po.
Ay,
Madadatnan niyang kulay dito. <laughs> Birthday ni R R ngayon eh.
ay, si R R pala, no?
Oo, kaya tapusin mo yan para makita niya yung buong kulay.
Oo.
<laughs>
Ah, ah dito sa celebrate.
Yeah, oo.
Ah, dito.
Baka mag-video kay kami mamaya. Birthday eh.
Oo, dito naman yung mga classmates niya.
So, hindi, kami-kami lang, for family.
Ah.
Papadeliver na lang ako ng cake para sa kanya. Kasi, kawa naman yung bata eh. So, yan guys. At, ayun. At ang ganda na talagang tignan sa malayo. So guys, uh, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sana po ma-share nyo ang aking vlog, lahat ng aking mga video para mapanood naman ng iba. So hanggang sa muli, paalam, bye-bye po.